Ulrich Zwingli, taon 1484 hanggang 1531. Si Ulrich Zwingli ay isang Swiss theologian na nagsimula sa kanyang misyon ng Reformasyon sa Zurich, Switzerland. Ipinanganak sa Wildhaus, Switzerland, si Zwingli ay nagkaroon ng malalim na epekto sa buong Reformed tradition. Isa sa kanyang mga pangunahing prinsipyo ay ang sola scriptura. Ang Biblia lamang ang may tanging otoridad. Sa kanyang mga turo, tinutulan ni Zwingli ang mga kasanayan na wala sa Biblia, tulad ng veneration of saint, paggalang sa mga santo, at indulgences. Isa sa pinakamahalagang kontrobersiya na kinahaharap ni Zwingli ay ang paksa na Eucharist, hapunan ng Panginoon. Hindi siya sumasang-ayon sa pananaw ni Luther na ang katawan at dugo ni Kristo ay tunay na naroroon sa mga elemento ng komunyon. Ayon kay Zwingli, ang mga ito ay simbolo lamang at hindi literal. Ang kanyang mga turo ay nagbigay daan ng mas malalim na pag-unawa sa tamang pagsamba at konsepto ng simpleng paglilingkod sa Diyos. William Tyndale, 1494 hanggang 1536. Si William Tyndale ay isang English theologian, scholar at tagasalin ng Biblia. Ipinanganak sa Gloucestershire, England, siya ay naging isang matibay na tagapagtanggol ng Sola Scriptura at isang malaking tagapagtaguyod ng ideya na ang Biblia ay dapat basahin ng bawat isa, hindi lamang ng mga pare at iskolar. Ang kanyang pinakakilalang kontribusyon ay ang pagsasalin ng Biblia sa English mula sa orihinal na wika ng Hebrew at Grego. Dahil sa kanyang pagsasalin, mas nakatulong si Tyndale upang gawin mas accessible ang Biblia sa mga ordinaryong tao sa Inglaterra. Ang kanyang pagsasalin ay naging batayan ng mga pagsunod ng edisyon ng Biblia sa English, kabilang na ang King James Version. Sa kasamaang palad, si Tyndale ay ipinapatay ng otoridad, ngunit ang kanyang ambag ay patuloy na nabubuhay sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. John Knox, 1514 hanggang 1572. Si John Knox ay isang Scottish na pastor at theologian na naging pangunahing tagapanguna ng Presbyterianism sa Scotland. Ipinanganak sa Haddington, Scotland, si Knox ay naging masugid na tagasunod ni John Calvin at nagdala ng mga aral ni Calvin sa Scotland. Si Knox ay naging isang matibay na tagapagtanggol ng predestination at sola scriptura at tinuligsa ang maling katuruan ng Katolikong simbahan sa kanyang bansa. Si Knox ay isang pangunahing figura sa Scotland ng Reformation, isang kilusan naglalayong baguhin ng simbahan sa Scotland at patatagin ang prinsipyo ng Reformation Theology sa bansa. Siya ang nagtatag ng Presbyterian Church sa Scotland na nagtataguyod ng isang simbahang pinangungunahan ng mga elder at hindi isang sentralisadong papa na may otoridad. Ang mga aral at pananampalataya ni Knox ay nakatulong sa paglaganap ng mga turo ng Reformation sa buong Britanya at sa iba pang bahagi ng mundo.
Ang mga Reformation Fathers ay may kanya-kanyang buhay at turo, ngunit ang kanilang mga kontribusyon ay nag-uugnay sa layuning muling itaguyod ang mga pangunahing aral ng Kristyanismo na matatagpuan sa banal na kasulatan. Sa pamamagitan ng tapang at pagtutok sa tapat na pagtuturo ng Biblia, binago nila ang takbo ng kasaysayan ng simbahan at nagbigay ng daan sa pagbuo ng Protestanteng simbahan at tradisyon na may malalim na paggalang sa otoridad ng Biblia. Ang kanilang mga buhay at turo ay mabisang gabay at inspirasyon sa ating pananampalataya hanggang sa kasalukuyan.